Ay, pinipindot mo eh. Binilisan mo eh.
Oo nga. Hindi ko kasi alam siya gamitin.
Hinila ka. Ako na, ako na.
Guys, irereklamo daw niya yung condo sa nangyari sa pamangkin niya. Panoorin niyo tong video na to and let's see kung sino ba talaga yung may mali.
Mabilis siya talaga.
Na ano kasi siya, so kuya, nasubsob.
Ay, pinipindot mo eh. Binilisan mo eh.
Oo nga. Hindi ko kasi alam siya gamitin.
Hinila ka. Ako na, ako na. Yo.
Ito yung sabi ni ating content creator sa video niya. Tulungan niyo naman kami, pwede po ba ireklamo yung condo sa nangyari? And ito yung caption niya sa mismong video. Sabi, grabe po yung nangyari sa pamangkin ko, sad face. Hashtag Raffy Tulfo in action. Medyo marami na din yung bashers nitong video na to. Dahil according to them, wala naman daw kasalanan yung condo or yung admin ng building tungkol dito sa nangyari sa pamangkin niya. And I'm not sure kung seryoso si ating content creator na i-hashtag si Raffy Tulfo in action sa video niya. Pero kung titignan mo yung mga sagot niya sa mga comments ng mga bashers sa kanya, eh sinasakyan niya na lang naman. So basahin natin yung ibang comments dito sa video na to. Ayan. Sabi ni Super Mario, walang problem sa machine, user lang mali. Ito, sabi, pwede nyo ireklamo sa condo kaso hindi nagsasalita ang building. <laughs> And pwede ireklamo yung treadmill kasi tanga yung treadmill po. Sabi pa ni John, magkano ba settlement na gusto mo? Tapos nag-reply itong si content creator ng haha or laughing emoji. Tapos sabi pa, baka kayo pa idemanda ng condo management, improper use of their facilities. Tapos sabi naman ni Ara, yung content creator na nag-upload ng video, obviously, hindi naman irereklamo, at least nakalipad siya. Laughing emojis. So game na game naman si content creator na sagutin yung mga ganitong sarcastic na comment sa video na in-upload niya. Kung merong fault dito yung management ng condo, feeling ko yun yung pinapasok sila ng hindi proper yung gym outfit nila. Pero I think meron naman dapat na nakapaskil or notification sa harap mismo ng gym na hindi pwedeng pumasok doon yung mga hindi naka-gym outfit. Kasi delikado talaga yung mga gym equipment kapag hindi ka marunong mag-navigate sa loob mismo ng gym. Especially na yung ginamit nila ay yung treadmill pa na marami ding videos na katulad nito na nangyayari kahit na yung gumagamit eh merong idea kung paano i-navigate or paano gamitin yung treadmill. How much more kung zero knowledge yung gumamit, and I think bata pa talaga, meron pang lalaki sa kabilang treadmill na super liit pa na hindi talaga <laughs> dapat pinapatapak sa treadmill. At kung makikita nyo nga yung video, parang hindi naka-running shoes si ate, yung pamangkin niya na tumilapon sa pababa sa sahig. So yun, prone talaga siya sa mga ganong accident sa treadmill. And pinindot niya yung pampabilis na button. I think nagulat siya sa speed Kaya nagpanic na din siya at hindi niya na alam yung gagawin. Pero alam ko sa mga treadmill, meron yang tali sa harap mismo ng treadmill na pwede mong i-clip sa damit mo para just in case na bumilis ka na or nawalan ka na ng energy na tumakbo, kapag lumayo ka na at malapit ka ng malaglag palayo sa treadmill, pag nahatak yung tali na yon ay mag-automatic stop siya. So yun dapat yung ginawa ni ate na tumapon or tumilhapon sa sahig. Or pwede din niyang pwede din siyang humawak doon sa both sides ng treadmill para iangat yung sarili niya, and then pag nakaangat na siya, pwede siyang tumapak doon sa both sides ng treadmill para hindi siya madulas pababa tulad ng nangyari nga sa kanya. FYI lang naman, just in case na wala kayong idea kapag gagamit kayo ng treadmill, at least alam nyo na. And tip lang dito kay ate na nag-upload ng video na to. Sa susunod, siguro ayusin niya yung paggawa ng caption sa video niya. I'm not sure if clickbait ba yon, pero kasi prone siya talaga sa mga bashers. Para kasing in-upload niya yung video para kumuha ng reactions, hoping na merong taong papanig sa side niya. Pero ayun nga, prone siya sa bashers dahil kitang-kita naman na wala talagang mali dito yung management ng condo. So parang wala kang right, wala kang laban kung ikaw ay magfa-file ng case. And hinashtag mo pa si Senator Raffy Tulfo, so feeling talaga nila eh naghahanap ka ng gulo or naghahanap ka ng settlement dahil dito sa post mo na to. Pero I think game naman si ating content creator sa na pumatol or makiride sa mga bashers ng video niya. So I think ox lang naman to. Ox lang naman yung attention na nakukuha niya sa TikTok account niya. Kayo ba? Anong masasabi niyo dito sa video na to? May dapat bang ireklamo si ating content creator dahil sa nangyari sa pamangkin niya? Comment down below. And kung nagustuhan niyo ito ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching, guys, and stay safe.